Kumpiskado ang limang milyong pisong halaga ng smuggled na gulay at iba pang produkto mula sa mga sinalakay na bodega sa Maynila.
Ayon sa N B I, idinaraan sa Zambales sa mga produkto na direktang kumakalaban sa ani ng ilang magsasakang Pinoy.
Nawawalan din ng kita ang gobyerno sa smuggling at hindi natitiyak ang kaligtasan ng mga produktong posibleng nahaluan umano ng kemikal. At nakatutok si John Consulta.
Sa bisa ng Letter of Authority ng Bureau of Customs, sinalakay ng N B I Anti-Organized and Transnational Crime Division ang warehouse na ito sa Elcano Street sa Binondo, Manila. Sa unang bodega at opisina na tinarget, sadyang ilang kahon lang ang inabutan. Ang diskarte kasi rito, dinadala na lang raw ang order pag may kliyente para makaiwas sa huli. Pero pagdating sa ikalawang bodega, tumambad na ang napakaraming kahong puno ng broccoli at ibang gulay.
Ang pinagbebentahan talaga nila yung mga retailer talaga ng gulay. Hindi naman, hindi ka pwedeng ikaw lang. Puro cold storage ito.
Bukod sa broccoli, may nakita ring bell pepper, mansanas, ubas at strawberry. Sa apat na bodegang sinalakay, tatlo ang nahulihan ng agri-products na abot sa limang milyong piso ang tinatayang halaga. Base sa impormasyong nakuha ng N B I, sa Zambales idinadaan ang mga smuggled na agricultural products na direktang kumakalaban sa mga produkto ng ating magsasaka.
Hindi natin alam kung safe ba itong mga gulay na to. Hindi natin alam kung may mga chemicals na nilagay dyan. Kaya delikado din to sa mga tao. Siguradong hindi nagbayad ng tax itong mga to kasi hindi nga nila dineclare ng tama.
Sinubukan namin kunan ng pahayag ang kumpanyang may kontrol sa dalawang sinalakay ng warehouse, pero di sila sumasagot sa aming text at tawag. Inaalam pa ng mga otoridad kung sino may-ari ng isa pang bodega. Maghahain ang B O C at N B I ng agricultural smuggling complaint laban sa mga nasa likod ng smuggling. Para sa G M A Integrated News, John Consulta, nakatutok, twenty-four Oras.